Dito ako ngayon sa bilihan ng motor dito sa dito sa branch ng San Bartolome. Titingin ako rito ng mga brand new at mga repo ng mga motor. Kung kung magkano mga presyo. Ito po yung mga display nila guys. Yung mga may brand new, ito mga brand new, mga old model na to, mga Honda Beat. Ito uh, model ano to. Ano nakalagay?
Aerox. Aerox.
Vlogger ka din, sir?
Mm, bago lang.
Ah, bago.
<laughs> Nagbabaka sakali lang, oo.
Mm.
Parang ano ko lang, pag walang pasok, ayun, nag-ano ako.
Nandun din, sir.
Mm-mm.
one hundred two.
Okay, ma'am, ha?
Malay mo naman, sir.
Salamat. Oo.
Pero if ever talaga na repo talaga, sir, dun kita i para makapili, oo, para makapili kayo.
Sa San Agustin. Ah, madami talaga doon.
Kasi dito sa iilan lang po talaga. Usually, ang naka-display is brand new.
Mga brand new talaga. Okay.
Kukunti lang talaga yung repo namin kasi limited space lang.
Mm-mm. Maliit lang ano? Maliit lang.
Mm.
Ilan, ilang motor lang ang kaya niyang ano. Mm-mm.
Pero maglilipat na din naman kami ng branch, sir, sa medyo malaki.
Saan?
Medyo malaki na.
Ah, oo. Lahat na kayo ng mga
Mm.
dito sa ano ah, sa ba't ng ano?
Magbago.
Bagbag, oo. Madami dyan.
Doon kami, sir.
Ando na.
Yung bagong building doon.
Hmm. Kailan kayo magmumobile, di ba?
Pero hindi pa namin sure, sir. Wala pang
Ah, okay. Parang plano pa lang na ano.
ah,
Okay. Ano ang pangalan niyo, ma'am?
Joyce po.
Hmm?
Joyce.
Ah, Joy, ma'am. Ma'am Jerwin ako.
Mm. As, doon kami.
Mm-hmm. Kuya Jer Vlog naman ang ano ko.
Ah, okay.
Channel. <laughs> Minsan na kasi bago lang talaga sa nag-ano lang ako. Mm-hmm.
Mm, sige, sir.
So, eh. Thank you, Ma'am Joy, ah.
Sige po, na ano, flyer, sir, nasa inyo na.
Okay. Nandito na ako. Thank you.
Sige po.
Bye.